atong tubago ning sa STA na ngalan si BG Bilagunsa. Matod pa niya mga iksoon Pagkatong tuloy kayo nga pagka as wins din nga Ilang hanggang hihimok mga kapalwerso Muna nga magbantay tayo ining mga nabakakon na magawali Ay patunglo sila kung nagwali na o dilimao Muna nga ipatunglo sila kay dilimao ang ilahang kamato Kaya sa magbasihan niya mga iksoon Yang ikotong isikil Kapitulo 9 Versiculo 3 o versiculo 4 nga sa size Matod pa niya, oh, wala yung mabasa nga cross Na, malagmit eh, gamit niya mga iksoon King James si Version Uy, Ilya Gunsa. Tugal ko si mo mga sakop nga ang gamit ang mga katulik ko, daghan nga bersyon. Hmm? At is Biblia siya. Wala rin ka sa kasuhan ng katilingban Biblia, mabasa niya. Cross, no? Anawa niyo ni suno. Mabasa ang cross. Kung harin po sa Jerusalem Bible, mabasa po ng cross. Ha? Yan. Yeah. Ayan ipalutaw nga na makakami ipatong lumi kayo na mabasa. Ang basihan ni mo, BJ, nga wala sa Bible, ino nang tong ipatunglo ni mo, mga tuntuk hindi ako, panalitan. Ako yung mutahan ni mo. Ito Para dili umainan po nga mga mga tuntuk kayo. Kani ipatunglo nga si Ilin Jiwa ito sa Asa pa na sa Bible? Pagbalik mga tiyo ka na. Kinuha. Anong gamit niyo nga lugo nga lugo sa SDA? Kani Asa pa na sa Bible? Na. Nga karambi. Kanang iyon diya sa isikil noibig patrosize nga timaan. Ang sama nang atimaan kung dili na cross. Ang lima dito tubag